Po yung gusto kong tandaan niyo, na meron na tayong tatlong kayamanan na tinanggap sa Diyos. Una, ang iyong sarili. Tandaan niyo po na ang iyong pagkatao ay hindi pwedeng gayahin ng iba. Minsan nakakalungkot, naiinggit tayo sa ibang tao. We strive to become like other people. Pero tandaan niyo po ito, that everybody has been taken already. But your true self, your unique self, cannot be imitated. Huwag mong sisikapin na gayahin ang ibang tao. Sikapin mo na maging tunay, maging totoo kung sino ka ba talaga. Tandaan po natin, ang imitation, peke. Pag sinabi mong imitation, ginaya, di ba walang halaga yan? Mababa ang halaga niyan. Ano yung mas mahal? Yung original. So, be an original you.